Sa lungsod ng Linshui City ay matatagpuan ang angkan ng pamilya Qin na kasalukuyang nagsasagawa ng isang pagtitipon dahil ngayon ang nakatakdang araw kung saan ang mga bagong henerasyon sa kanilang pamilya ay magsisimulang gisingin ang mga nakatago nilang mga martial spirit sa katawan. Sa malaking lugar ng Kendlan Continent ay maari lamang maging isang martial artist ang isang nilalang kung mapagtatagumpayan nitong gisingin ang kanyang martial spirit na siyang magiging daan para makapag-absorb ang katawan ng enerhiya mula sa heaven and earth.
Ang mga martial spirit ay nahahati sa apat na klase na kung tawagin ay Tian, Di, Zuan at Yellow na mayroong 10 level bawat klase.
Ang ranggo ng martial spirit na makukuha ng isang martial artist ay ang magiging basehan kung hanggang saan ang limitasyon ng isang martial artist pati na rin kung gaano kabilis ang kanyang pag-angat sa cultivation level. Sa makatuwid ay labis itong mahalaga dahil dito pa lamang ay malalaman na ang potensyal ng isang martial artist na magnanais lakbayin ang malawak na mundo ng martial arts. Si Qin Changkong na kabilang sa pamilya Qin ay kasalukuyang sumasailalim sa paggising ng kanyang martial spirit. Ilang sandali pa ang lumipas ng kanyang paghihintay ay matagumpay na nagising ni Qin Changkong ang kanyang martial spirit at isa itong puting tigre na nagtataglay ng pambihirang lakas. Ang level ng natanggap na martial spirit ni Qin Changkong ay isang 5th grade yellow rank martial spirit na matuturing na isang genius sa kanilang lugar kaya naman labis silang lahat na namangha. Sa isip-isip ni Qin Changkong ay labis siyang pinalad dahil nakatanggap siya ng isang 5th grade yellow rank martial spirit na kasalukuyang pinakamataas sa kanilang angkan. Napalingon si Qin Changkong kay Qin Yan at kitang-kita ang labis na pagkamuhi niya dito kaya naman niinsulto niya ito sa kanyang isip. Dahil tapos na si Qin Changkong ay agad na tinawag ng elder ng kanilang angkan si Qin Yan para sumunod na tuklasin ang kanyang martial spirit. Si Qin Yan ay ang bida sa ating kwento na nagtataglay ng pambihirang talento na walang makakakumpara sa kanilang angkan kaya naman labis ang pagkainggit ni Qin Changkong dito. Ang lahat ay masaya at sabik na makita ang martial spirit ni Qin Yan dahil inaasahan nila na mas mataas ito kay Qin Changkong gayong mas talentado si Qin Yan doon. Agad na umupo si Qin Yan sa gitnang bahagi ng entablado para simulan ang kanyang pagtanggap ng martial spirit na matagal na niyang hinihintay. Ang lahat ay hindi mapakali sa magiging resulta kaya naman inutusan silang kumalma ng elder ng pamilya dahil maari itong makasagabal sa ginagawang konsentrasyon ni Qin Yan. Mataas ang kumpiyansa ni Qin Changkong na hindi siya magagawang higitan ni Qin Yan gayong ang kanyang nakuhang martial spirit ay maituturing ng pinakamataas sa kanilang angkan. Dagdag pa niya na hindi malabong maging kagaya lamang si Qin Yan ng karamihan sa kanilang miyembro na nakatanggap ng second grade yellow rank martial spirit. Si Qin Yan ay team-team na nakaupo sa entablado at unti-unti niyang ginigising ang kanyang martial spirit.
Maya-maya pa ay lumabas sa kalangitan ang isang liwanag na nagpapahiwatig na matagumpay na ni Qin Yan na nagising ang kanyang martial spirit. Kitang-kita sa mukha ng mga nakakita ang labis na pagkabigla sa naging resulta ng martial spirit ni Qin Yan. Sa itaas ni Qin Yan ay makikita ang isang pulang sandata na pinalilibutan ng isang dilaw na liwanag. Ang elder ng pamilya ay ang unang nagbigay ng komento sa martial spirit ni Qin Yan at hindi siya makapaniwala na ang nakuha ni Qin Yan ay first grade yellow rank martial spirit na siyang pinakamababa sa lahat ng martial spirit na maaring makuha ng isang martial artist. Si Qin Yan na nanatili pa din sa entablado ay hindi na nabigla sa kanyang nakuha na para bang inaasahan na niya na mangyayari ang bagay na ito. Tumayo na si Qin Yan para umalis sa entablado subalit biglang tumawa si Qin Changkong ng pagkalakas-lakas sa harap ng maraming manunood. Hindi na nagsayang pa si Qin Changkong ng oras at agad na niinsulto si Qin Yan dahil nakakuha ito ng basurang martial spirit. Mariing sinabi ni Qin Changkong sa lahat na sa kanilang angkan ay siya na ang hihiranging top genius sa bagong henerasyon. Ang first grade yellow rank martial spirit ay ang pinakamababang martial spirit sa lahat at itinuturing itong walang silbi dahil kung makakakuha ang martial artist ng ganito ay wala na rin siyang pinagkaiba sa normal na tao. Bukod pa dyan ay bihira lamang itong makuha ng martial artist dahil kadalasan ay second grade yellow rank martial spirit na ang nakukuhang pinakamababa. Kitang-kita sa mukha ng mga naruroon ang labis na pagkadismaya nila sa naging resulta ng martial spirit ni Qin Yan. Maya-maya pa ay isa-isa nang nagsigawan ng masasakit na salita ang mga hangal sa paligid at ang iba pa dito ay pinapalaya si Qin Yan sa kanilang angkan. Maging ang mga elder na naruroon ay labis-labis ang pagtataka sa kanilang nakita dahil kilala si Qin Yan sa kanilang angkan bilang genius na sa martial arts dahil sa mura nitong edad ay nagagawa na niyang makapag-imbento ng mga teknik. Nakita itong pagkakataon ni Qin Changkong para sirain ang reputasyon ni Qin Yan kaya naman ipinangalandakan niya sa lahat na si Qin Yan ay walang karapatan na maging young master sa kanilang angkan. Sa mga nakarinig ay walang ni isa na tumanggi at tinatanggap pa nila na ito ay totoo dahil walang karapatan maging young master ang isang kagaya ni Qin Yan na may pinakamababang martial spirit. Sinapawan pa ng ilang miyembro ng pamilya ang umiinit na tensyon at iminungkahi na ang karapat-dapat sa posisyon ay si Qin Changkong na siyang nagtataglay ng pinakamataas na martial spirit sa kanilang lahat. Ang lahat ng naruroon ay nagkakaisa at sumasang-ayon na gawing young master si Qin Changkong na mas karapat-dapat kaysa kay Qin Yan. Ang naging kaganapan kung saan ang talentadong bata na si Qin Yan ay nakatanggap ng basurang martial spirit ay mabilis na kumalat sa buong lungsod. Sa malawak na lugar ng angkan ng pamilya Qin ay makikita si Qin Yan na kasalukuyang nag-ensayo imbis na pinanghihinaan ng loob. Habang nag-ensayo ay napatunayan ni Qin Yan na ang martial spirit ng isang martial artist ay talaga namang mayroong malaking epekto sa bilis ng cultivation ng isang martial artist.
Bagamat nakakuha siya ng pinakamababang martial spirit ay makikita pa rin sa mukha ni Qin Yan ang saya na walang halong pagkadismaya. Iniisip ni Qin Yan na labis siyang maswerte dahil nakuha niya ang matagal na niyang ninanais. Ilang taon na ang nakakaraan kung saan si Qin Yan ay nag-ensayo sa isang kabundukan nang bigla na lamang siyang tamaan ng isang ligaw na pulang kidlat. Ang kidlat na tumama kay Qin Yan ay hindi nagdulot sa kanya ng matinding pinsala bagkus nagbigay pa ito sa kanya ng isang biyaya na hindi kayang tumbasan ng kahit anuman sa mundo dahil mula sa mga pulang kidlat ay lumabas ang isang martial spirit na pumasok sa kanyang katawan. Ang martial spirit mula sa pulang kidlat ay tinawag na Divine Battle Spirit na nagtataglay ng matinding kapangyarihan. Para tuluyan nang mapasakamay ni Qin Yan ang Divine Battle Spirit ay kinakailangan niyang isakripisyo ang kanyang naging martial spirit kapalit nito. Sa isip-isip ni Qin Yan na kung magkataon na nakakuha siya ng mataas na martial spirit ay malabo na niyang matatanggap ang Divine Battle Spirit dahil tataas ang tsansa na magtalo ito sa proseso kaya naman labis ang kanyang pagsasaya nang makakuha siya ng pinakamababang martial spirit. Agad na nilabas ni Qin Yan ang kanyang Scarlet Flame Saber Martial Spirit at walang pagdadalawang isip na isinakripisyo ito. Ang Scarlet Flame Saber Martial Spirit ay unti-unting nawawasak at nagiging isang enerhiya na lamang sa hangin. Kitang-kita sa mukha ni Qin Yan na labis siyang nahihirapan habang unti-unting bumabalik sa kanyang katawan ang enerhiya na nagmumula sa nawawasak na Scarlet Flame Saber Martial Spirit. Hindi rin nagtagal ay natapos na rin ang ginagawa ni Qin Yan na pagwasak sa sarili niyang martial spirit. Pagkatapos na pagkatapos ni Qin Yan na wasakin ang Scarlet Flame Saber Martial Spirit ay lumabas sa kanyang likuran ang panibagong martial spirit na nakuha niya sa pulang kidlat na tumama sa kanya noon. Maya-maya pa ay hindi na nga kinaya ni Qin Yan ang matinding pagod na kanyang dinanas kanina kaya naman agad siyang bumagsak sa sahig nang matapos niyang malaman na nagtagumpay siyang makuha ang Divine Battle Spirit. Makalipas ang ilang sandali ng pagkawala ng kanyang malay ay naalimpungatan na rin siya dahil sa nakakasilaw na sinag ng araw. Pagkagising na pagkagising ni Qin Yan ay nais na niya agad makita ang kanyang Divine Battle Spirit kaya naman hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at inilabas ito. Mula sa kanyang likuran ay sumulpot ang isang parang buhay na martial spirit na binigyan siya ng matinding titig kaya naman nakaramdam siya ng kaunting pagkabahala dito. Agad na nilingon ni Qin Yan ang Divine Battle Spirit na pinalilibutan ng anim na mga dilaw na liwanag na nagpapahiwatig ng ranggo nito bilang isang 6th grade yellow rank martial spirit. Para mas lalong malaman ni Qin Yan kung gaano nga ba kalakas ang Divine Battle Spirit ay agad niya itong ginamit sa pag-absorb ng enerhiya sa paligid para umangat ng level. Habang si Qin Yan ay seryosong inaabsorb ang enerhiya sa paligid ay laking gulat nang maramdaman niya na 10 beses na mas mabilis ang kanyang pag-absorb ng enerhiya ngayon kumpara sa Scarlet Flame Saber Martial Spirit.
Makalipas ang 3 oras ng pag-absorb ng enerhiya ay matagumpay si Qin Yan na nakatungtong sa first layer ng Body Tempering Realm. Labis-labis ng saya sa mukha ni Qin Yan dahil hindi niya lubos maisip na ganito kabilis ang kanyang magiging pag-angat. Sa isip-isip ni Qin Yan ay matutupad na rin niya ang kanyang pangarap na maging isang malakas na martial artist sa tulong ng Divine Battle Spirit. Sa silid kung saan nagpapahinga si Qin Yan ay dumating ang isang miyembro ng pamilya para ihatid kay Qin Yan ang isang bote ng elixir na matatanggap niya kada buwan. Nang marinig ni Qin Yan na dumating na ang kanyang elixir ay agad siyang sabik na sabik na kuhanin ito para kainin. Dahil sa pinapakitang ekspresyon ni Qin Yan habang nasa sabik na makain ang elixir ay natakot ang babae na nagdala ng elixir at ibinato na lamang kay Qin Yan ito sa pag-aakalang siya ang nais kainin ni Qin Yan. Agad na tumakbo palabas ang babae sa pag-aakalang may masamang balak sa kanya si Qin Yan. Hindi na ito pinansin pa ni Qin Yan at agad na binuksan ang bote ng elixir para tingnan ang laman nito. Tinaktak ni Qin Yan ang laman ng bote at laking gulat niya na masyadong marami ang kanyang natanggap na elixir kumpara sa nakasanayang isa lamang bawat buwan. Batid ni Qin Yan na ang mga elder ng kanilang pamilya ay hindi papayag na makatanggap siya ng ganito karami dahil batid ng lahat kung gaano kabasura ang kanyang martial spirit kaya naman napagtanto niya na maaring dahil ito sa kanyang ama. Nangako si Qin Yan sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat para lamang hindi madismaya ang kanyang ama. Sinimulan na ni Qin Yan na kainin ang elixir at ni-absorb ang enerhiya na nagmumula rito. Habang ina-absorb ni Qin Yan ang enerhiya mula sa elixir ay laking gulat niya nang bigla na lamang puwersahang inagaw ng Divine Battle Spirit ang spiritual energy sa elixir. Tiningnan ni Qin Yan kung mayroon bang problema sa kanyang Divine Battle Spirit subalit nakita niya na ayos lamang ito. Nagpatuloy si Qin Yan sa pagkain ng elixir at kagaya ng nauna ay talagang ina-absorb ng Divine Battle Spirit ang spiritual energy sa loob ng elixir. Dahil hindi alam ni Qin Yan kung bakit ito nangyayari ay hinayaan na lamang niya muna na kunin ng Divine Battle Spirit ang spiritual energy sa elixir at titingnan niya kung ano ang mga susunod na kaganapan. Kinain sabay-sabay ni Qin Yan ang natitira pang elixir para mapabilis ang proseso subalit nang matapos niyang makain ang lahat ng elixir ay bigla na lamang siyang nakaramdam ng kakaibang enerhiya na umaangat sa kanyang katawan. Maya-maya pa ang kanyang Divine Battle Spirit ay biglang umangat ng level at tuluyan nang naging isang ganap na 7th grade Yellow Rank Martial Spirit. Napagtanto ni Qin Yan na kaya pala inaabsorb ng Divine Battle Spirit ang mga elixir na kinakain niya ay dahil may kakayahan itong umangat ng level. Hindi makapaniwala si Qin Yan sa kanyang nakita dahil ang martial spirit ng isang martial artist ay walang kakayahan na umangat ng level at kung ano ang nakuha nitong level sa simula ay mananatili na ito doon panghabang buhay kaya naman labis ang kanyang pagtataka kung bakit kakaiba ang kanyang Divine Battle Spirit.
Kuminang ang mga mata ni Qin Yan dahil kung magkataon na walang limitasyon ang pag-angat ng level ng Divine Battle Spirit habang nakaka-absorb ito ng spiritual energy ay darating ang panahon na maabot niya ang legendary Tian Rank Martial Spirit. Habang punong-puno ng saya si Qin Yan ay bigla na lamang sumabog ang kanyang pinto na nasa kanyang likuran. Sa nawasak na pinto ay lumabas ang isang batang martial artist na agad nakalabas ang kanyang martial spirit at inuutusan nito si Qin Yan na lumabas para harapin siya. Ang dumating na martial artist ay si Chen Xiao na nagtataglay ng third grade yellow rank martial spirit at nagpunta siya kay Qin Yan para kunin ang elixir nito dahil para sa kanya ay wala itong maitutulong kay Qin Yan gayong basura naman ang martial spirit nito. Mariin na tumanggi si Qin Yan sa nais mangyari ni Qin Xiao. Ang hangal na si Qin Xiao ay agad na pinalabas ang kanyang aura para takutin si Qin Yan at ibigay na sa kanya ang elixir. Sumagot si Qin Yan na may pang-osar na kasalukuyan siyang wala ng elixir at tanging maibibigay na lamang niya kay Qin Xiao ay ang madudukot niya sa kanyang ilong. Hindi na nga nakapagpigil pa si Qin Xiao at agad na inatake si Qin Yan sa pag-aakalang kaya niya itong labanan. Agad na humanda si Qin Yan sa pag-atake at nais niyang bigyan ng leksyon ang hangal na si Qin Xiao. Gamit ang low-class collapsing fist ay inatake ni Qin Yan si Qin Xiao at sa atakeng ginawa niya ay agad na natalo si Qin Xiao kasabay ng pagkawasak ng martial spirit nito. Tumilapon sa malayo si Qin Xiao at nagtataka siya kung bakit nasa first layer body tempering realm na agad si Qin Yan gayong siya ay hindi pa nakakatungtong dito kahit na mas mataas ang kanyang martial spirit dito. Tinitigan ng masama ni Qin Yan si Qin Xiao at agad na pinalayas ito sa kanyang pamamahay. Kumaripas ng takbo parang aso si Qin Xiao sa takot na baka saktan pa siya ni Qin Yan. Naiwan si Qin Yan sa lugar at namoproblema kung anong gagawin niya sa kanyang pinto na sinira ni Qin Xiao. Dahil sira ang kanyang pinto ay mahihirapan siyang mag-cultivate ng komportable kaya naman naisipan na lamang niyang magtungo sa Martial Skill Pavilion. Hindi rin nagtagal ay nakarating na agad si Qin Yan sa Martial Skill Pavilion kung saan nakalagay ang lahat ng martial technique ng kanilang angkan na maaring gamitin ng mga miyembro na kabilang sa pamilya Qin. Pumasok si Qin Yan sa loob ng Martial Skill Pavilion at agad siyang sinalubong ng isang matanda na siyang nagbabantay dito sabay tinanong kung bakit si Qin Yan naparito. Sumagot si Qin Yan ng may paggalang at sinabi kay Elder Ye na nais niyang umakyat sa ikalawang palapag ng Martial Skill Pavilion. Agad naman na tumanggi si Elder Ye at sinabi na hindi maaring magtungo roon si Qin Yan dahil kailangan muna nito na makatungtong sa first layer body tempering realm. Si Qin Yan ay hindi na nagsayang pa ng oras at agad na pinalabas ang kanyang aura para ipakita kay Elder Ye ang kanyang level. Nabigla si Elder Ye sa kanyang nakita dahil si Qin Yan ay isa ng ganap na first layer body tempering realm kahit pa ilang sandali pa lamang ang nakalipas simula nang magising nito ang kanyang martial spirit.
Dahil napatunayan na ni Qin Yan ang kanyang sarili ay agad siyang umakyat sa ikalawang palapag at hindi na siya pinigilan pa ni Elder Ye. Nakarating na si Qin Yan sa loob ng ikalawang palapag at makikita sa loob nito ang mga nagtutumpukan na maraming mga libro ng martial arts. Habang tumitingin si Qin Yan sa mga libro ay may biglang sumulpot sa kanyang gilid na isang martial artist at namangha ito nang makita si Qin Yan dahil hindi niya inaakala na magagawa ni Qin Yan makaangat sa first layer body tempering realm sa lalong madaling panahon. Ang martial artist na nagsalita ay ang nakatatandang kapatid ni Qin Shao na si Qin Yu at nagtataglay ito ng 4th grade yellow rank martial spirit kaya naman kabilang din ito sa tinuturing na genius ng kanilang angkan. Naniniwala si Qin Yu na kaya lamang umangat ang level ni Qin Yan ng sobrang bilis ay dahil sa tulong ng elixir na ibinigay ng kanyang ama na siyang family head ng kanilang angkan. Sarkastikong sumagot si Qin Yan at sinabi kay Qin Yu na totoong labis na nakatulong sa kanya ang elixir at sa tulong nito ay nagawa niyang bugbugin kanina lamang ang kapatid ni Qin Yu na si Qin Shao. Nagtatakang tinanong ni Qin Yu si Qin Yan kung totoo bang tinalo nito ang kanyang kapatid. Sumagot si Qin Yan na tinuruan niya lamang ng leksyon ang uhugan niyang kapatid na sinira ang kanyang pinto at inintala ang kanyang pag-ensayo para lamang puwersahang kunin ang kanyang elixir kaya naman nararapat lamang sa kanya na bugbugin. Sa sinabi ni Qin Yan ay nagalit si Qin Yu at agad na nilabas ang kanyang martial spirit para umatake. Bago pa man magsimula ang labanan sa pagitan nila ay nagpakawala na si Elder Ye ng matinding pressure para patigilan silang dalawa dahil labag sa patakaran ng kanilang martial skill pavilion ang maglaban sa loob. Ipinagdiinan ni Elder Ye na kung magpapatuloy si Qin Yu sa kanyang ginagawa ay patatalsikin niya ito sa martial skill pavilion at kailanman ay hindi nahahayaan pang makabalik. Agad na nagmakaawa si Qin Yu kay Elder Ye na patawarin siya at hindi na siya manggugulo pang muli dahil nais niya pang makabalik sa loob ng martial skill pavilion. Pagkatapos humingi ng paumanhin ay galit na umalis si Qin Yu at nag-iwan ng mensahe kay Qin Yan na maswerte siya ngayon dahil naririto si Elder Ye para pigilan sila dahil kung magkataon na magkita sila sa labas ay tiyak na lulumpuhin niya si Qin Yan. Hindi naman nakaramdam ng takot si Qin Yan sa sinabi ng hangal na si Qin Yu at sinabihan pa niya ito na kung magkataon man na magtagpo sila sa labas ay sisiguraduhin niya na mabubure sa kanilang angkan si Qin Yu kasama ng kanyang basurang kapatid. Lalong nagalit si Qin Yu kay Qin Yan subalit wala itong magawa kundi ang magtimpi at hintayin na lamang ang pagkakataon na magkaharap sila sa labas. Tuluyan nang nakaalis si Qin Yu at naiwan si Qin Yan sa loob na nagsimula ng maghanap ng kanyang martial technique na gagamitin. Sa ginagawang paghahanap ni Qin Yan wala man lang siyang nakita na maaari niyang magamit na naayon sa kanyang abilidad kahit na malalakas naman ang mga martial technique na naririto. Maya-maya pa habang pinaghihinaan ng loob si Qin Yan na makakuha ng martial technique na bagay sa kanya ay bigla na lamang niyang nakita sa isang sulok ang isang sirang libro.
Ang sira na libro ay pinamagatang Thunder Crash Saber Art na halos pinaglumaan na ng panahon. Ang teknik na ito ay makakatulong sa martial artist na makagawa ng atake na kasing bilis ng isang kidlat. Kuminang ang mga mata ni Qin Yan at batid niya na ito na ang kanyang hinahanap at natitiyak niyang babagay sa kanyang martial spirit. Noong 16 na taong gulang pa lamang si Qin Yan ay nagawa na niyang makaimbento ng isang saber art technique na kanyang ginagamit hanggang ngayon, subalit ang kanyang nilikhang teknik ay naabot na ang limitasyon at hindi na maaring gamitin pa, kaya naman labis na makakatulong ang Thunder Crash Saber Art para mas lalong mapaangat ang kanyang kaalaman pagdating sa saber art. Matapos makuha ni Qin Yan ang Thunder Crash Saber Art ay agad na rin siyang bumalik sa kanyang silid pahingahan para aralin ang kanyang bagong teknik, subalit sa kanyang pagbabalik ay nakita niyang ayos na muli ang kanyang pintuan. Bago pa man makapasok si Qin Yan ay nakarinig na siya ng boses mula sa loob at inaantay nito ang kanyang pagbabalik. Sa loob ng kanyang tahanan ay naruroon ang kanyang ama na si Chen Tian na family head ng kanilang angkan.